Kababayan ko, napag-usapan yung twenty pesos na bigas. Alam nyo, pilit po na sinisira yung imahe ng twenty pesos na bigas. Tanungin ko po kayo, ano po bang gusto nyo? twenty pesos na bigas o yung araw-araw na patayan? Mga kababayan ko, kung tanong ko lang ha, please comment down below. Tanungin ko po kayo mga kababayan ko, yung twenty pesos na bigas ba o yung araw-araw na patayan? Mga kababayan ko. Kasi kung ako ho ang tatanungin ninyo bilang isang Pilipino, mga kababayan ko, mas gugustuhin ko yung twenty pesos na bigas ni P B B M. Kagaya ho nitong papakita ko, ayan. Oh. twenty pesos na bigas ni Pangulong Marcos. Grabe mga kababayan ko itong si P B B M. Biruin mo, mas okay pa itong ginagawa ni Pangulo. Sabi ko sa inyo, ang dami natutulungan nito eh. Ang dami matutulungan nito. Even, even the small farmers and the mga ordinaryong Pilipino. May papakita ako sa inyong litrato na sobrang tuwang-tuwa yung ating mga, ating mga magsasaka. Nakikita nyo ba yan mga kababayan ko? Tuwang-tuwa yung ating mga ordinaryong Pilipino, mga kapatid, na makabili ng isang ano, ng halagang twenty pesos na bigas. Alam mo, maliit lang ang kaligayahan ng mga kababayan natin eh. Kaya ako gustong-gusto ko yung ginagawa ni Presidente ngayon eh, mga kababayan ko eh. Honestly, mga kababayan ko, kaya gustong-gusto ko yung ginagawa ni Presidente Marcos ngayon na inaasikaso yung ating mga farmers, inaasikaso yung pagbebenta ng twenty pesos na bigas sa ating mga na kababayan. Tingnan nyo, yung makatanggap ka lang ng ganito sa araw-araw, mga kababayan ko, masaya na ako. Alam mo, nau- alam mo, nauulit at nauulit lang yung ginagawa niya, ginagawa ng tatay niya. Noon kasi two pesos per salop. Nakakaalala nyo ba yon? O sino nakakaalala, mga kababayan ko, ng uh, per salop, mga kababayan ko? Per salop, sino ho nakaalala dito? Noong panahon ho ng tatay ni Pangulong Marcos, per salop ho ang bigas. Tama ho ba ako, mga kapatid? Di ba? Magkano nyo mabibili yung per salop? two pesos and fifty centavos. Hindi man natin magawa yun, mga kababayan ko, mga kapatid, pero ang maganda nito, makakabili tayo, mga kababayan ko, ng ano, murang bigas ngayon, mga kababayan. Which is mabibili na natin sa mga kadiwa, sa mga kadiwa store sa palengke, at kung saan-saan. Mga kababayan ko. Yan ho ang pinakamasarap ngayon. Ngayon, mga kababayan ko, nang dahil ho sa twenty pesos ho na bigas na yan, ito ho ang resulta, mga kababayan. Tingnan nyo ho, mga kapatid. Pilit hong, uh, pilit hong sinisira ng mga kampo netong mga kampo ni Duterte ang imahe ho ng bigas. Sino ho dito ang nakabili na ho ng twenty pesos na bigas? Maniniwala ho ba kayo na ganito ang itsura ng twenty pesos na bigas? Hindi ho, mga kababayan ko. I can guarantee sa inyo, mga kapatid, na hindi ho ganito ang twenty pesos na bigas na mabibili mo sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Mga kababayan ko. Tatapatin ko ho kayo, hindi ho ganito. Kaya ho ito, mga kababayan ko, ito tahasang paninira ho sa ating gobyerno at sa ating presidente. Ako'y nananawagan doon ho sa mga tao na nakakakita ho ng ganito, wag ho kayong basta-bastang maniniwala dahil sapagkat hindi ho ganito ang itsura ng binibentang bigas. Alam nyo ho ang itsura ng binibentang bigas para ho kayong bumili ng tigpo forty-five o fifty na dinurado at jasmine rice. Ganun ho yung itsura na ibinibenta ng gobyerno sa halagang twenty pesos at limang kilo kada isang tao. Mga kababayan, hindi ho ganito, mga kapatid. Ito hong pambababoy ho at lantaran ho ito na nakikita ho ninyo. Alam nyo ho kayong mga Duterte supporter, makinig ho kayo sa akin. Sa totoo lang, wala na nga ho kayong naiambag sa mundong ito. Puro ho kayo paninira. Puro ho kayo pang, uh, pang-aalipusta sa Marcos administration. Samantalang nakikinabang din naman kayo sa twenty pesos na bigas ni Pangulo. Hindi ho ba? Tama ho ba ako? Pinisiraan ninyo, sinasabihan nyo ng bangag si Presidente Marcos, pero nakikinabang kayo sa twenty pesos na bigas. Tanungin ko ho yung taong bayan, ano ho ba ang mas maganda? Sige nga ho, ano ho ba yung mas maganda? Yung uh, nangako ho yung dating Pangulong si Duterte, nasabi niya, gawin natin siyete pesos ang bigas, mga kababayan. Natapos na lang ang termino nitong dating presidente. Hindi man lang, mga kababayan ko, hindi man lang naging siyete pesos o twenty pesos ang bigas. Di ba, mga kababayan ko? Eh ngayon, naglabas si Presidente Marcos, mga kababayan ko, para sa Pilipino, mga kapatid, ng twenty pesos na bigas, mga kababayan ko. Nakontento ang tao. Tama ba ako, mga kapatid? Oh. Ngayon, nakikinabang ang ordinaryong Pilipino sa twenty pesos na bigas. Ngayon, ang gagawin ng mga D D S, mga kababayan ko, ang gagawin nila, sisiraan nila ang gobyerno.
Talagang walang nagagawang tama itong mga to. Sige nga, sa panahon ni Pangulo, if, if we comparison President Bongbong Marcos versus the former president, I guarantee one hundred ninety-nine point nine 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 percent mas maganda ang administrasyon ni Marcos. Bakit ko nasabi? Mga kababayan, nung panahon ni Bibi, nung, nung panahon ni Duterte, puro patayan. Mga kababayan, ang pinapatay, ordinaryong Pilipino. Nung panahon ni Pangulong Bongbong Marcos ngayon, ito ang ginagawang produkto, mga kababayan ko. Di ba? Ano-ano ang ginagawa ng Pangulo? Napakaraming proyekto. Mamaya papaliwanag ko sa inyo. O, isa sa mga proyekto niya, mga kababayan ko, ang alam niyo kung ano? Murang bigas, can afford ng mga tao. Pero ano ang can afford ng mga tao sa panahon ni Duterte? Mga kababayan ko, lantaran ang pagkitil, lantaran ang pangungutong, lantaran ang ano, pangungurap sa gobyerno, lantaran ang pangungutang sa ibang bansa ng trilyon-trilyong piso, lantaran ang ano, mga kababayan ko, ang pagpapahirap sa taong bayan. Kung kailan umaahon tayo, kung kailan gumaganda ang bansa natin, saka sila may nasasabi sa atin. Di ba? Bakit ko to kinontent? Kasi bakit? Sinisiraan niyo yung programa ng Pangulo eh. Sinisiraan niyo yung programa ng gobyerno natin. Di ba? Hindi kasi nagawa ng tatay ninyo, tama? Magkaiba kasi yung nangangako sa nangangarap. Si Bongbong Marcos nangarap for the Filipino people. And in his dream for our country, eh ginagawa niya. Kesa naman yung nangangako na may pahalik-halik pa sa flag ng Pilipinas, putang. Wala din naman nangyari. Di ba? O anong gusto nyo sabihin ko sa inyo? Anong gusto nyo gawin ko sa inyo? Anong gusto nyo maipaliwanag sa inyo kung ganyan lang din naman ang gagawin nyo sa bansa natin? Aba, hindi na. Alam nyo kayo mga D D S, manahimik na lang kayo. Di ba? Kasi nakikinabang din naman kayo. Matuwa kayo sa mga tao na, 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 na sumasaya at maligaya dahil may nakukuha silang pangsaing sa kanilang, pa, sa kanilang tahanan at para sa kanilang pamilya. Hindi kayo matatahimik eh. Alam niyo kung bakit, mga kababayan? Kasi kahit anong gawin ng Pangulong Marcos, kahit anong gawin niyang pagpapaangat sa bansa, gumawa man siya ng maganda, kahit magpa-drug test pa yan, may masasabi, may masasabi kayo laban sa kanya. Di ba? Ano tingin ng tao ngayon sa mga D D S? The word, the right word is ano? Walang kwenta. Di ba?
Paano ba magpe-presidente yan si, si Duterte? Di ba? Kung dito pa lang hindi na siya marunong makipagkasundo. Di house siya ang Pilipinas. Taggutom tayo mga kababayan. Tama? Mm. Di ba mga kababayan ko? Yan ang mangyayari sa atin. Kaya sa pagpili ng susunod na presidente, maging wais tayo. Huwag dapat tayo maging, o kayo na magdugtong. Huwag na ako. Di ba? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe.